May nanakawan sa Grow a Garden.
Saan?
Ayun, wala na malaki. Pinaghirapan ko.
So guys, nakakaawa naman kasi nanakawan siya ng burning bud na malaki. So tatanungin natin ang pangarap niya. Okay na sana kaya yung nanakawan dito. Asan kaya yung garden niya? Ay, ito siya! Uy, Kuya ROLYN! Hi, Zion! So kakamustahin muna natin siya. Hello po. Kamusta? Kamusta rin po. <laughs> So lalike ko yung garden niya. Idol ko po kayo. Hala, idol niya daw ako. Napapanood ko po kayo. Hala, kilala niya tayo. Ang galing. So tatanungin na natin siya kung ano yung pangarap niya. Ano ang iyong pangarap? Raccoon or dragonfly po. So, kung alin sa dalawa, raccoon or dragonflies, pero dalawa yung i-blessing natin sa kanya. DF na lang po. Hindi, dalawa ay i-blessing ko sa'yo. Ito ba, Zion? Ako po, Zion. So, blessingan na natin siya.
Sa isang pangarap, ako'y
Siyempre, may raccoon din. Thank you po. Ito pa para sa pangarap mo. So, blessing na rin natin sa kanya to.
Kahit saan, kahit kailan, alam kong ako'y patuloy.
Yay! Oh my God! Thank you po. Meron na naman tayong natupad na pangarap. Sino at kaninong pangarap naman kaya ang matutupad? Ikaw, ano ang iyong pangarap?